Oo nga, may tao. Tao po. Matanda nga oh. Parang natutulog yata oh, nagpapahimik ang matanda. Tao po. Hello po, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay may nag-request po sa atin na pupuntahan daw natin yung lugar kung saan merong matanda nakatira sa barong-barong mga idol sa gubat. No, nakatira sa isang barong-barong po. At sabi daw nila, haka-haka po nila ay isang aswang, matandang aswang. So bago po natin husgahan mga idol, puntahan natin yung area o lugar kung saan may maliit na barong-barong daw na ang nakatira ay matandang haka-haka po nila ay isang aswang. So gaano po ito katotoo? So yan po yung alamin natin for today's vlog natin. So samahan niyo po ako and shout out sa lahat ng mga viewers natin. Pa-share po ng video sa lahat po na hindi pa po naka-subscribe, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan i-click niyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So samahan niyo na ako. No, puntahan natin yung sabi nilang barong-barong. No? So samahan niyo po ako mga idol hanggang sa dulo ng video na to. Tara, let's go. So ayan mga idol, samahan niyo po ako ngayon. No, puntahan natin yung sinasabi nilang barong maliit na barong-barong na matandang aswang daw ang nakatira. No? So ayan mga idol, malapit na po tayo sa sinasabi ng mga residente dito na meron na silang nakita dito na matandang nag-iisa lang daw siya dito sa gubat. Tapos haka-haka nila ay isang aswang. Gaano kaya yan katotoo? Kaya na-vlog po natin ngayon para malaman po natin kung totoo ba talagang aswang, kasi bad naman po yung nanghusga tayo ng kapwa-tao, no? So samahan niyo po ako ngayon sa vlog na to. Sana po panoorin niyo hanggang dulo ng video na to. So samahan niyo po ako ha. Sana po mag-subscribe kayo sa bago pa lang nakapanood at hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At syempre po mga idol, i-click niyo ang bell button. Palagi ko po yung sinasabi para ma-update po kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya samahan niyo na ako ngayon. Sabi kasi ng tao dito, nandun daw sa unahan. Kaya ngayon pupuntahan pa natin, no? Hanapin pa natin kasi hindi ko rin alam kung saan yung eksaktong location talaga yung bahay na maliit na barong-barong. So dito.
So may daanan dito. Baka malapit lang siguro dito. So dito po tinuro mga idol. No, hindi ko po alam kung saan eksaktong nakalagay yung maliit na barong-barong. Kawawa naman yung matanda, no. Kawawa naman siya kung nag-iisa lang siya dito sa ano na to, gubat. So shout out sa lahat ng nag-request, no, na hindi ko na babanggitin po yung pangalan niya, pero sabi niya try ko daw ng puntahan dito, i-explore kung totoo ba talagang aswang, kasi pati sila mga idol natatakot kasi kakaiba eh, matanda pero nag-iisa lang. Iwan ko kung saan yung pamilya niya. Yan po yung aalamin natin sa vlog na to, kung gaano ba talaga katotoo yung sinasabi nilang haka-haka, no? So samahan niyo po ako ngayon, ha. Hindi naman gaano nakakatakot yung lugar dito. Dito daw sabi eh. Ano yan? Sandali. Parang, yeah. Ito na kaya? Uy. Oo nga. May tao. Tao po. Tao po. Malapit lang pala sa may mga kalsada mga idol eh. Akala ko mahirap hanapin itong barong-barong sinasabi nila. Nay, ano pong ginagawa niyo dyan, Nay? Bakit po kayo nag-iisa? Nay, matanda nga oh. Parang natutulog yata oh. Nagpapahinga itong matanda. Tao po. Nay? Uy, parang bingi siguro ito. Hindi nakakarinig. Sandali lang, baka nakadisturbo tayo sa matanda mga idol. So ayan, nandito na tayo ngayon sa request ninyo mga idol na itong matanda na to na sinasabi ninyong aswang. Parang normal naman eh. Parang normal naman siya. Oh.
Nandiyan siya mga idol, oh, natutulog. Kawawa naman ang matanda na yan. Malapit lang pala siya sa may kalsada. Teka lang. Ayan po siya, oh. Kanino kayang ano to? Ayan ako, kawawa naman ang matanda na to. Pinabayaan na ng siguro mga anak to. Kawawa naman, pinabayaan dito talaga, oo. Kawawa talaga siya. Ay nako. So ayan mga idol ha. Ito na po talaga yung ano natin, pinuntahan natin na sinasabi nilang aswang daw ito. Pero parang hindi naman eh. Parang normal lang naman ang ano niya. At saka, malapit lang siya dito sa may kalsada naka ano yung bahay niyang maliit na barong-barong. Diyan pa, doon sa kalsada na. Kawawa naman si nanay. Oh, marami pa namang mga lamok dito, mga insekto. Nay? Ay, umaga. Parang gising na yata si nanay. Nay? Excuse me po, Nay. Ha? Excuse me po, baka kailangan niyo po ng tulong, Nay. Ha? Kawawa naman po kayo dyan. Nag-iisa lang kayo. Ha? Matanda mga idol, kawawa naman, nag-iisa lang siya dyan. So, wag muna natin lapitan si nanay. Baka hindi natin alam, no? Kaya mag-obserba lang tayo. Huwag kayong mag-alala, Nay, kasi pwede naman akong bumalik dito, no? Pwede naman kitang tulungan, no? Kapag may ano ako. Kaso nga lang, hindi ko alam na malapit lang pala sa may kalsada yung tinitira mo itong barong-barong na maliit na yan. Bakit po dyan kayo nag-iisa? Ha? Dali lang mga idol, parang hindi yata nakikinig si nanay sa akin. Parang may ginagawa siya. Distance tayo, distance. Ayan, no. Medyo nakakatakot ang kanyang galawan mga idol kasi parang may senyales na may pagkaaswang siya, no? So sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, hindi ko naman hinuhusgahan yung matanda. Gusto ko po sanang makatulong. Pero sa sitwasyon ngayon mga idol, kailangan muna natin mag-obserba at manmanan siya, no? Kasi ang haka-haka po ng mga residente dito, kaya po pinapunta ako dito para makita talaga at makumpirma natin totoo ba talagang haka-haka nilang aswang ito. Kasi matanda at nag-iisa lang sa maliit na barong-barong na yan.
So sa lahat po ng mga viewers natin, huwag kayong mag-alala, no? At sana matulungan po natin si nanay, no? Asap, kasi kawawa naman siya kung hindi siya aswang mga idol. Kung normal siya na tao, matutulungan natin siya ng mas madali. Pero kapag yung sinasabi ng mga tao na totoong aswang siya, ay mahirapan po tayo sa ngayon. No? Ano ginagawa niya? Parang may ginagawa siya. Hmm? Hmm? Oh. May narinig kayo mga idol. Malapit lang kasi siya dito sa may kalsada eh. Dito oh. Oh. Diyan mga idol, kalsada na yung papunta doon sa unahan. And then, pero nakatira siya dito sa area na to. May mga bahay naman doon sa unahan. May mga bahay-bahayan naman po doon. Malapit na kasi siya dito sa may kalsada mga idol eh. Kawawa naman yung matanda, no? Malapit naman yung mga bahay dito pero wala nakakita sa kanya kasi sabi nila aswang daw, kaya natatakot yung mga tao dito. Kawawa naman si nanay. Uy, nangyari kay nanay? Yung mga idol, yung matanda oh. Saan siya pupunta? Saan siya pupunta mga idol? Saan siya pupunta? Saan kaya? Umalis siya mga idol, baka may gagawin siya. Di kaya ito yung matanda na palagi natin nakikita? Saan kaya siya pupunta? So yun mga idol, oh. Saan kaya siya pupunta yung matanda mga idol? So at least, hindi ko alam kung saan pupunta yung matanda pero ay dito sa may ano mga idol. Malapit lang kasi dito siya eh. Kalsada na eh. Oh, ayan mga idol. Oh. Dito kasi yung dinadaanan. Oh. Ayan oh.
Nandun yung barong-barong ng matanda mga idol. Yan, so sa lahat ng mga viewers natin, at least nakita natin siya, no? Manmanan muna natin yung matanda, baka may ginagawa siyang kababalaghan din dito. At hindi din natin alam kung ano ginagawa niya mga idol. Yan po ang alamin natin, ha. Medyo maingay kasi parang ano, malapit lang siya sa mga tao, sa baryo. Ano, malapit lang siya kasi parang may mga bahay doon sa unahan eh. So hindi pala alam ng mga tao dito. Iilan lang yung nakakaalam kasi natatakot daw yung ibang pumunta dito. No, kawawa naman yung matanda pero hindi siya nagsasalita mga idol. Kasi sabi nila kapag ang tao daw na tinatanong mo, lalong-lalo na kapag matanda, kapag hindi nagsasalita, ay parang aswang na. No? So sana po matulungan natin yung matanda. So mga idol, samahan niyo po ako ha. So sa lahat ng nanonood ngayon, mag-update tayo ulit, no? Kasi marami pa tayong pupuntahan na area. Mag-update pa tayo doon sa babae, no? Mag-update pa tayo, marami pa tayong pupuntahan, yung babaeng maganda. Marami pa tayong pupuntahan mga idol. So singit lang po ito kasi request po ito. So ayan na po yung request ninyo, ma'am, sir. Nakita ko na yung matanda doon, no, sa isang maliit na barong-barong. Dito yung kalsada papunta doon sa baryo. Pero marami naman nakapalibot na bahay dito, kaya ano, marami makakatulong sa kanya pero hindi siya napansin. So sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat, no. So ngayon, nandito na tayo sa may kalsada, umalis na ako doon, pero at least kasi yung matanda umalis na. Parang may pinuntahan siya, hindi ko alam. So ngayon mga idol, babalik tayo, no, kapag meron na tayong pera, tutulungan natin siya, bigyan natin ng pagkain, no? At saka baka maano natin ng bahay, kahit konti lang kung meron tayong pera. No, yun lang po mga idol, sana po mag-subscribe kayo at i-click niyo ang bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago natin mga upload. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-request. Ito na yun, shout out sa inyo. So sana matauhan na kayo at nakumpirma natin totoo ba talaga aswang siya o hindi. Kaya babalik pa tayo sa susunod. Yun lang po, God bless.